What's up, madlang people? Ako nga po pala, si Neo, 18 years old, ang madiskarteng estudyante ng Cainta Rizal.
Neo.
Madiskarteng estudyante. Ano mga diskarte mo?
Nag-work po ako as operations manager and real estate broker po.
Oh.
Opo, real estate broker po.
Operations manager ng?
Shoe store po.
Shoe store.
Store.
Ah, okay. Mga ano yan, mga pamormang sapatos.
Ay, sakto.
Yes po.
Sneakers.
Oy!
Sakto, Neo.
All sorts of shoes po. Pang school and other types of shoes po.
May heels? Ganyan.
Ah, pwede rin naman po.
Ah, talaga.
Sa harap yung heels.
Sarap.
Ay, bagay kayo ni Kirsten. Kasi si Kirsten namamato ng sapatos, di ba?
Sige, ako na magsusupply ng sapatos.
All sorts of shoes meron siya.
Marami kang barkada, Neo.
Actually, limited lang po.
Yung mga ilan ang tropa mo?
Siguro di po lalagpas ng 10. I keep my circle small po eh.
Oh.
Oh, bakit? Bakit?
Eh kasi mas na-realize ko po na pag mas konting tao, mas genuine yung mga kasama mo.
Ah.
Oh.
Sa edad na 18, ang serious-serious mo naman na agad.
Pero sino mas importante?
18 pa lang to, di ba?
Oo, 18.
Oo.
Eh, baka naman may experience siya rin sa dating mga
Oh. Pero ikaw naman, sino mas importante sa'yo? Jowa o barkada?
Of course, kaya nga po siya yung ginawa ko. So, siya po yung magiging priority ko.
Oh.
Tignan natin.
Panis. Nakalata.
Oo.
Neo, meron ka bang pick-up line para kay Kirsten?
Kirsten, Labor Day ka ba?
Bakit?
Kasi you're my one and only eh.
Ay.
May one.
Oh!
May 1.
May 1 only.
Ganda.
Iba din. Thank you so much, Neo. Ngayon naman, tawagin na natin Searchy number 2, reveal.
What's up, Madlang people? Ako nga po pala si Carl Atienza, 19, ang water delivery boy ng Santa Rosa, Laguna.
19 naman ito. Paano ka nagde-deliver? Motor, sidecar, ano?
E-bike po.
E-bike.
Oh, electric.
Within the subdivision lang po kami nagde-deliver.
Nakatira ka rin sa subdivision na yan?
Yes po.
Ah.
Okay. Anong pick-up line mo kay Kirsten?
Kirsten, perfect score ka ba sa exam?
Bakit?
Kasi gustong-gusto kita pakita sa magulang ko.
Ay, galing!
Pakita.
Gusto-gusto ipakita sa magulang. Oo. Pero naka-envelope ka. Naka-envelope ka. Mabuksan mo. Magulat ka, may babae sa loob.
Dahan-dahan.
Perfect din po ako.
Thank you, Carl. At ito naman si Searchy number 3, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Paul, 20 years old, ang basketballistang gimbrat ng San Mateo, Rizal.
Ikaw pa talaga yung naging basketballista sa inyong tatlo, no?
Yung point guard. Anong position mo? Anong position mo?
Point guard, shooter.
Point guard.
Oh, point guard.
Oh, yung mga ganyan na talagang mahirap hulihin yan, no?
Mabilis yan, mga ganyan.
Nakakapilay ng ankle yung mga ganyan.
Oo. Pag tumira yan, gaganunin ka na, no?
Oo. Mapapahiya ka dyan, ano?
Oh.
Pag nakashoot siya, gagaling yan, no?
Oh.
Yung hindi mo malaman kung siya yung nagdi-dribble o siya yung dinidribble. <laughs> Pero mukhang magaling ang mag-basketball itong bata.
Oo.
Matagal ka na nagbabasketball?
Opo, matagal na po.
Maraming tumitili sa yung girls pag naglalaro ka.
Yes po.
Ano sinasabi? Labas! Labas yan!
Hindi. Hindi naman. I-shoot mo pa! I-shoot mo pa!
Ano sabi, Paul? Ano sabi ng mga babae? Pag humihiyaw sa'yo.
Ano po, kinikilig?
Ay.
Nakailang girlfriends ka?
Dalawa po.
Dalawa. Seryoso?
Yes.
Okay. Anong pick-up line mo para kay Kirsten?
Kirsten, may tanong ako sa'yo.
Ano?
Cellphone ka ba?
Bakit?
Kasi hindi kita kayang iwan eh.
Okay, halika, maglaro tayo. May mga tanong. May mga tanong ka dito. Basahin mo to ha, tapos sasagutin nilang tanong.
Ang ganda yung reaction ni Kirsten.
Paul, basketball player ka ba?
Bakit po?
Bangko mo to? Labas mo bangko mo. Ilabas mo bangko mo. Oo. Okay. So ano muna masasabi ni Jared? Jared, ano masasabi sa tatlong boys? Mga gwapo ba sila?
Opo.
Gwapo.
Opo.
Kung meron ka idadagdag sa tropa mo.
Sino gusto mo isali?
Idadagdag mo sa tropa mo dyan.
Sino? Sino gusto mo
Sino makakasundo mo sa tingin mo?
Sino pwedeng i-recruit?
Yung pasok sa inyo.
Sino yung totropahin dyan? Sino yung totropahin?
Pwede.
Ha?
Lahat yan.
Lahat yan.
Oh, di wala ka na naman makukuha, Kirsten.